Ayan si JayBrad.
Ano po kuya?
JayBrad, sino naka-scout kay Medith?
Ako po kuya.
Ikaw naka-scout kay Medith?
Opo. Hmm. Simula nung na-scout ko siya ano sa ano. Kwento ko po ba kuya kung paano ko siya na-scout?
Oh, pwede. Kwento mo.
Ano po kuya, kumbaga kami, ako, nagpa-plaza sa Naga.
Nagplaza yung...
Yung kainan dun.
Sa kainan doon.
Opo. Tapos nakita ko siya, nagtitinda ng leche flan.
Mm.
Tapos parang nakitaan ko siya ng chance na baka pwedeng matulungan. In-interview ko na muna siya kung nag-aaral.
Ah.
Hindi na daw po siya nag-aaral, tumigil kasi kulang yung pampaaral.
Mm. Tapos?
Tapos yun, sabi ko, ay pwede to, pasok to sa category ni Kuya Rab na pwede ulit makapagbalik ng pag-aaral.
Mm. Ah.
Hanggang si Kuya Rab is binigyan laan ng oras para mai-vlog at pumayag na galing pa siya noon sa ano po, sa Goa po yata.
Galing pang gawa.
Na nung sa ano, Change Oil po baga, Kuya Bal? Yung model
Mm. Ha?
sa Change Oil, galing pa siya noon, part-time job.
Ah, part-time job.
Oo. Tapos yun, binalag na siya ni Kuya Rab.
Mm.
Doon nakilala si Leche Flan Girl. Yan, si Kuya Rab ang nagpakilala sa social media.
Ayun. So, ang talagang hanap buhay niya, leche flan talaga.
Leche Flan. Pinaka-main. Doon ko siya nakilala.
Ha?
Naglakas loob akong interviewin siya.
I-approach, interviewin.
<laughs> Oo po.
Pero noon ba ay meron na siyang channel o Facebook, meron na siya?
Facebook po, oh, pero hindi ko po siya kilala sa social media.
Ay, hindi pa kilala sa social media.
Kumbaga po, naglalakad-lakad lang talaga ako dun sa plaza na yun na naghahanap talaga may scout. Hindi ko siya kilala in social media, kahit sa TV.
Mm.
Talagang naglakas loob lang talaga ako na kausapin siya.
Okay.
Bumili ako ng 10 pisong leche flan yata.
10
Pisong leche flan.
piso na gano'n.
Oo po. 15 yata yung 10 piso.
Tapos doon mo siya doon nagsimula na ano gano'n.
Oo. Opo, i-vlog po ni Kalingap Rab.
I-vlog ni Kalingap Rab.
Si Medith Baselonia po. Si Leche Flan Girl.
So, ang nangyari, na-vlog ni Kalingap Rab, naging Kalingap Angels.
Opo.
Ano nangyari? Bakit siya biglang umalis o tumigil na? Wala na sa...
Oo po, Kuya Bal, hindi ko rin po alam kung anong dahilan niya kasi unang-una, baka hindi ko rin alam kung bakit siya umalis.
Mm.
Kasi unang-una, hindi na siya nagko-contact simula nung mga ilang episode na rin po, ako na po nag-adjust nun Kuya Bal na nagchat-chat na ano, pupunta ba dito si Kuya kasi si Kuya Rab, kasi nagda-direct na sa kanya eh.
Mm.
Nag-direct na, sabi ko, sige, mapunta lang dyan si Kuya Rab. Kumbaga sila nang may communication kay Kuya Rab.
Mm. Ni Medith.
Apo. Saka hindi ko rin alam, baka ang sabi-sabi kuya, hindi tayo sigurado.
Ah.
Ang sabi-sabi, nahawakan daw ng sponsor.
Nahawakan ng sponsor.
Oh, ang sabi.
Ah.
Pero ako wala rin ako alam kasi una-una, hindi ako kasali sa mga GC nila.
Yung GC ng mga viewers, GC ng mga sponsor, hindi ako kasali dyan. Kaya ang kilala ko lang dyan na sponsor, si Ma'am Ana Rita Reyes. Yun lang, Kuya Bal, ang kilala ko na sponsor ni Ate Medith.
Okay. Mm. Mula ba nung ano, nakilala si Medith, na vlog ni Kalingap Rab, ina-acknowledge ba niya na ikaw naka-scout sa kanya?
Ano po, si Kuya Rab po ang nag-knowledge sa akin. Tapos minsan po, kung hindi man sabihin ni Kuya Rab, yung talagang si Kuya Rab pa mismo ang manggagaling na, ganito, Medith, pasalamat ka sa naka-scout sa'yo. Kung hindi pa i-mention ni Kuya Rab, behind the camera to, kinakat na to ni Kuya Rab.
Mm. Mm. Ah. Kung ikaw ang tatanungin ko, anong mas maigi? Na mas mabuti bang nawala siya sa Kalingap o mag-stay sa Kalingap? Ikaw, kung ikaw.
Ay, sa akin po, Kuya Bal, buti na po yung napahiwalay na. Kasi ako rin po yung nasasaktan eh. Kasi bilang scouter po baga, eh ako rin yung nagdala sa akin sa Kalingap.
Mm. Oo.
Tapos may mga ganito. Kumbaga, noon pa man, hindi nanahimik lang ako noon eh. Nanahimik, kumbaga, ayoko ng issue. Kasi nga, good vibes lang ako eh sa K-Boys, sa Team Kalingap, scouter, ng mga karapat-rapat tulungan.
Sa ngayon, mayroon siyang issue. Mayroong si Anarita, naglabas ng mga resibo.
Opo. Oo nga po eh, napanood ko po yung kuya eh.
Mm. <laughs>
Sabi ko, ay dami, ang laki.
Ah.
Tapos nanood rin po ako nun ng live mo kuya eh.
<laughs>
Tawan-tawa ako dun no. Kung naitulong na lang baga yun sa ano, sa landing pads po baga.
Hindi naman siya kinukontra ko si Medith. May mga vlog, may mga ano, may mga live ako na pabor sa kanya eh.
Opo. Ako man po, hindi man ano, sa ano, kasi marami rin po ako naririnig eh, na tungkol sa akin, na ganito, tinatakwil ako, na hindi naka-scout, hindi naka-discover sa kanya.
Mm.
Masakit yung sa akin, pero nanahimik ako. Ngayon,
Meron ka bang kontak sa kanya pa rin? O cellphone or ano?
sa totoo lang po, sobrang tagal na na hindi, siya mismo ang hindi kumontak sa akin. Yung busy.
Kasi balak kong hingin yung kanyang ano, side sa issue.
Yun nga po, Kuya Bal eh. Tapos, ngayon Kuya Bal, kung gusto mo Kuya Bal, bigay ko sa yung Facebook natin, Medith.
Ha?
Ni Ate Medith, saka ni Ma'am Ana Rita Reyes.
O sige, sige, ha?
Kasi napanood ko po yun sa live eh. Gusto ko po yun eh.
<laughs>
Nagko-comment po ako dun ay.
Mm.
Para maano yung panic ni Medith.
Di, kasi ayaw ko naman na ano na one-sided lang tayo. Gusto ko rin marinig yung side ni Medith kung bakit gano'n.
Be equal. Yun rin nga po eh.
Kung gusto niyang magpa-interview sa akin. Kung hindi naman, walang problema.
Saka ang ano ko lang po Kuya Bal, yung may naririnig pa ako na kunoy-kunoy na Hindi naman sa pangano, Kuya Bal. Kumbaga gusto ko lang linawin, Kuya Bal, kung galing ba talaga to sa ano, galing ba talaga to kay sa mismong mama niya, Kuya Bal, na tinatakwil ako bilang scouter. Yun yung pinaka sa akin. Pero hindi ko naman alam kung totoo yun.
Sino nagkwento sa'yo?
Na ano lang, Kuya Bal, narinig-rinig ko lang saka sa mga comment. Comment. Hindi ko alam kung saan comment, basta may nabasa akong comment. Yun yung pinakamasakit na nasabi ko sa live ko, Kuya.
Mm. Mm.
Tapos ngayon, naalala niya ulit ako.
Bakit ang naalala? Nagbanggit sa'yo?
Oo, chinat niya ako.
Chinat ka niya?
Oo.
Kailan?
Na kanina, pero hindi ko, yun nga, hindi ko pa sinasagot yun.
Ano sabi? Sabihin mo siya, ayoko kasi mag-direct. Ayoko mag-direct.
Ah, sige, ako po mag-chat.
Gusto ko na sabihin mo na, sabi ni Kuya Bal, kung gusto mo raw na interviewin ka regarding sa issue.
Opo. On air.
Hindi, di mo na. Puntahan ko siya sa Naga.
Ah, sige po. Sabihan ko po. Chat ko.
Mm. Ha?
Chat ko mamaya po.
Okay, chat mo siya tapos pag na-chat mo na, sabihin mo sa akin.
Opo. Saka yun, parang sa akin, parang wala lang yung ano, ang gusto ko lang, ano, tumingin siya sa pinanggalingan niya kung
Mm.
saan siya nagmula, yun.
Ah.
Huwag niyang kalimutan kung sino ang, hindi man sa pangano, baga Kuya Bal, yung tinatawag na, ang tawag dun, yung parang sinusumbat.
Hindi naman, oo.
Kumbaga, bilang isang tao, common sense na po bagay yun, Kuya, bilang isang tao.
Ah.
Kahit po ako, kung hindi dahil sa Kalingap, wala rin ako.
So ano yung ugali na hindi mo nagustuhan kay Medith na ayaw mo?
Yung, ay ano po, yung pagiging, yung parang ano po, minsan, hindi siya, ano, parang, yung may mas naitutulong, yun yung mas pinapansin niya.
Ayon.
Opo.
Parang nabaliwala ka na rin as a scouter.
Opo, ganun. As, wala man ako naitulong na pinansyal, at least natulong ako siya bilang isang kalingap na naipasa ko siya kay Kalingap Rab po.
Mm.
Saka nakapagbalik na po siya sa pag-aaral bilang ambassadress ng NCF.
Mm.
Dahil po yun kay Kuya Rab sa pag-vlog din ni Kuya Rab sa kanya.
So, ano mensahe mo kay Medith? Mensahe mo sa kanya.
Yun lang. Medith, kung nanonood ka man, alam ko may masakit pa na ako na salita sa'yo. Yun ay ano, panig ko. At mga napakinggan ko sa tagal-tagal, ilang months na ngayon ko lang sinabi sa live ko. Yan. At kung gusto mo man, Ate Medith, magpaliwanag, yan. So, pwede ko daw dalawin ni Kuya Bal sa Naga. At willing naman ako samahan si Kuya Bal sa Naga. Bilang isang Naga, ano, taga-Naga, kababayan. Yun. Sana Baguhin natin yung kung ano man yung pangit nating ugali. Kasi sa akin, Kuya Bal, aminin man natin, hindi tayo perfectong tao.
Oh.
Yan. Kaya yun lang naman. At yun lang, Kuya Bal.
Okay, salamat ha.
Ako, Kuya Bal.
So, JayBrad po mga kaibigan, no?
Always, ano lang po tayo, positive. Yan, maniwala tayo sa Panginoon. Always.